Hi guys, andito tayo ngayon sa North Cemetery. Kakalabas lang natin guys. Labas na ang ating paninda. Labas na ang ating paninda guys. Pauwi na tayo. Daming maglilibing papuntang North Cemetery. Ayan o guys, ayan o. Daming maglilibing oh. Karo ng patay. Karo ng patay guys. Karo ng patay. Daming maglilibing. Ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na sila.